Nilinaw ni Dr. Roy Pagador, City Veterinarian ng Dapitan City, na walang mga barangay ang naapektuhan ng African Swine Fever o ASF matapos mailagay sa red zone ng Bureau of Animal Industry. Ayon sa kanya, nagsagawa ng blood testing sa mga baboy na dinala sa slaughterhouse kung saan may dalawang nagpositibo sa ASF dahilan upang mailagay sa red zone ang nasabing lungsod. Dagdag pa nito na hindi nila matrace kung saan galing ang nasabing mga baboy dahil karamihan sa mga negosyanteng nagpapaihaw sa slaughterhouse ay nag-aangkat lang din mula sa ibang lugar sa lalawigan ng Zamboanga del Norte. Ngunit kahit pa man nasa red zone ang Dapitan City ay kampante ito na hindi magkukulang ng karneng baboy, lalo na ngayon na parating ang holiday season dahil may mga lugar pa rin kung saan pwedeng kakuhaan ng sapat na supply. Pag-amin ni Dr. Pagador na kahit walang commercial farm o backyard hog raiser ang naapektuhan ng ASF, marami sa mga ito ang natatakot ng mag-alaga ng baboy dahil hindi pwedeng maglabas ng baboy, buhay man o process ang mga lugar na nasa red zone. Kasama mo sa DXDR RMN Dipolog, Radyoman Loremy Romualdo, TatakRMN.
Maraming